High tide na naman po.
Oh, daming bunga rin.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, bali, update muna po dito sa ating kubo. Dito sa palaisdaan. Baha na naman po ang ating kubo dahil mataas po ang tubig dito po sa ilog. High tide po ngayon. At ang tubig po dito sa ilog ay uh, pumapasok po dito sa ating kubo. Sobrang laki po ng tubig. Ayan po. Napakataas po ng tubig dito. Ito po yung hagdanan natin. Hindi na po makita yung mga baitang po ng hagdan. High tide na naman po. Tapos yung tubig po dito sa likod ng bahay po natin, ng kubo, ay tumitilas po dito po sa lupa. Kaya po bumabaha po sa kubo. Ayan po. Ah. Hindi pa po ako nakakapagwalis. Kaya masukal pa. Ayan po yung tubig ng ilog. Ayan. Tapos may mga butas po dito na tumitilas. Kaya po itong ating kubo ay baha.
May habagat na.
Napunta rito yung tubig. Anong ginagawa mo naman? Ay, nag-aano po si Bossing ng pilaway. Tinatanggalan na po niya ng balat.
Hindi, binatad ko ito para
Grabe po ang tubig dito ah, sa harap po ng prinsa. Sarap naman po ng hangin. Napakaginhawa. Kulang na lang po ay mapuno ang tubig dito ah, sa prinsa. Diyan po nagpapapasok at nagpapalabas si Bossing ng tubig dito po sa ating fish pond. Kapag low tide po ay nagpapalabas po siya ng tubig. Dahil kapag ka high tide nga po ay pumapasok ay para hindi po mapuno ang tubig dito po sa palaisdaan.
Mahangin po ngayon at gawa po ng bagyo. Dito po sa loob ng ating kubo ay baha rin. Ayan. Pumapasok ang tubig sa ilog. At kapag ka po ganitong pumapasok ang tubig sa ilog ay sinasamantala ko po ang pagkakataon. Ako po'y naglilinis dito para hindi na po ako mag-iigib ng tubig para sa pangbaldiyo. Yan, madali na pong magwalis. Ayan, galing po sa likod yung tubig. Dito po sa may likod ng kubo. May noni fruit po dito. May puno ng noni fruit. Ayan, mga nahihinog na po. Ito po ay gamot. Akin po itong pine-fermented. Gamot sa rayuma. Nagpe-fermented po ako nito at si, yung katas po nito ay hinihingi po sa akin ni tatay. Simula po nang uminom po siya ng katas nito ay hindi na po siya masyadong nirarayuma.
Hoy, mamimiwas ako. Mamimiwas.
Ano?
Mamimiwas.
Ay, ikaw?
Ito ko rin nabili.
Mamimiwas daw po si Bossing. Marami po ditong ano ay puno ng noni fruit. Ito po, meron pa dito. Pipitasin na rin natin. Grabe po kalakas ang pasok ng tubig.
Yung iba po ay mataas, hindi ko maa- maabot. Ah! Ano nahuli mo? Si Bossing po ay naka, nakahuli na ng malaking bangus. Yan, at ako po ay...
Ito na may order.
Ha?
May order si Jeplor.
Ah, ilan?
Isang kilo yata, saka si Lolo.
Meron daw po palang umorder kay Bossing ng bangus. Kaya pala namimingwit. Ayan, at tayo po ay dito lang namimitas ng noni fruit. Grabe, daming bunga. Oh, ha. Malalaki. Ya, aba, hindi ko makuha. <laughs> Mga hinog na po dito sa loob. Oh. Kakatuwa pamimitas. Grabe po kadami ang bunga. Tsaka dito po meron ding puno. Marami din po itong bunga. Pipiliin lang po natin yung hinog. Madami pong bunga, grabe. Oh, ah. Mga nahihinog na.
Oh, daming bunga na eh.
Grabe, oh, oh. Napakadami pong bunga. Puno na ang aking lagayan.
Hindi mo kaya yung timba doon eh. Paano, saan mo dadalhin na yan? Sa atin.
Ay, sa, kahit sa atin na lang.
Abay,
Ang iba naman
yan, ano rin na yan.
Because,
Yan, mali na. Nalalaglag din lang naman, oh.
mm, at napuno na po agad itong ating lagayan. Sasalin ko muna. Dito po ay meron pang isang puno. Maliit lang pong puno ito. Pero may bunga rin po. At mga hinog na.
Ito daw po ay pwede rin kainin ng hilaw. Napapanood ko po sa YouTube ay may sa ibang bansa po ay kumakain po sila ng ganito. Hilaw. Hindi lang daw po kanais-nais ang amoy. Pero maganda po ang benepisyo sa ating katawan. Nakahuli po si Bossing ng malaki.
Malaki.
Wow! Laki.
Nakabang na naman yan ng gamit ng pusa.
Nakabang na naman si Timmy. Dati po yung may nakawalang bangus ay nung dadamputin ni Bossing ay nakalmit po siya.
Oo, oh, may po.
Kaya po si Bossing ay... Ay, ngayon nga pala Bossing ay kay Papaturukan ko ulihan eh.
Dito lang ako sa bayan.
Ay, oo. May clinic din naman sila doon, han eh. Schedule po ulit ng turok ni Bossing ngayon.
Tatlo. Ano ko ano pamain ko?
Ano?
Puto.
Puto? Marami pang bunga, Bossing. Oo.
Ano?
Hindi ko lang maabot.
Oo.
Malayo, tsaka makarag. Grabe po, malakas ang hangin.
Ay, kumakain mo yung malaki. Ni John!
Wow! May midyad! <laughs> May pansigang na si Teo. Gustong gusto po ni Teo ng ganay ang is isda. Ah, midyad. Wow! May midyad pong malaki. Parang malalaki na pala ang midyad diyan, Bossing, han eh.
Kanina, kanina nga ako'y napahuli niya siya nakalpas.
Malaki rin eh.
Ganito rin.
Baka kaya yan yung ating mga inihulog.
Yun na.
Han eh.
Yung madami yan.
Abay tayo manghul magpaiga ka kaya, Bossing.
Eh, yung similya nga natin ng alimango natin. Yung alimango susunod, yun.
Ay, baka mag-away-away, han eh. Nare-reject pagka po nagbabag-babag. Tama na yan, Bossing. Ilan laan naman ang order sa ata ngayon. Tapos ay tayo may may pansigang na. Talagyan na lang natin ng gulay.
Ayan guys, si Bossing. At meron po siyang pangawit.
Balik ka, hawakan mo.
Ako ang hahawak at ikaw ang mamitas.
May ikaw tayo.
Grabe, daming bunga. Oh. Oh, daming bunga.
Daming karag.
Makarag. Oh, dali.
Ikaw nga, manguhat ang tagahawak.
Pitas. Karag naman. Boom, boom. Ay! <laughs> Marami pong karag. Eh, nangangagat. Ang ganyan.
Oo. Oh.
Hindi ko maabot. Mm. Mm.
Viral na. Nahulog yun.
Ay, baon yung puno ng karag ay. Oo, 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 dami.
Hindi nga.
Kukuhain mo yung karag.
Hindi mo.
Kala ko kukuhain mo eh.
Oh, lapit. O, bari.
Mm.
Puno ng karag.
Oo, ay siya nga eh. Baka ikay makagat. Grabe. Namumula. Grabe, oo, dami.
Ano, ano yun?
Mga karag. Aray, aray, ako'y kinagat. Aray. Mahapdi pong makakagat.
Ito.
Tara, madami na rin naman tayo nakuha. Si Bossing po'y lumusong na. Mabilis lalo mahinughan eh. Dahil sa batok mo, Bossing eh. Mm. Ay, nakalabsaw ng mga isda.
Hmm. Wala na. Tara na. Ban, ban, sa damit mo. Ban pa, oh. May isa pa. Grabe. May po nating nakuha. Si Bossing po ay nagpapakain lang po ng mga bangus. Ng mga isda. Ayan po ang ating nakuhang noni fruit. Nakapuno po tayo ng isang timba. Kulang mapuno.
Much, much, much later.
Yan po, nandito na kami sa bahay at itataktak na ni Bossing yung kanyang nahuli. Na bangus. Wow. Ay! Gumapang na ang kasag. Wow. Sigang na natin kaya yung midyad para may ulam si Teo. Teo!
Dili pa rin wala kayo.
Mahal! May dala si Lulo na ulam.
Ubo ng kaputi.
Lulutuin. Oh, bigay mo kay Mami. Nang maluto. Hawakan mo dito ah.
Busing ko yung kaputi, oh. Na, iya.
Hawak. Oh. Oh, Mama! Lutuin mo po ang aking ulam. Mama! Oh, may malunggay po, Mama. Ayan guys, at bali, ito pong ating mga noni fruit ay akin na pong huhugasan. At ito po ay ating ang ipe-fermented. Ay huhugasan muna po natin. Ayan. Napakarami po. Tutuwa na naman ito si tatay. Lalagay po natin dito sa steamer na butas-butas para makatulo po. Dito po ako ngayon sa dirty kitchen. At naluto na rin po pala itong isdang midyad. Sinabawan po na may malunggay. Yan, isinama na rin po yung kasag. Yan po.
Sa may.
At kumakain na si Teo.
Sa may ano?
Pinapakain na po ni Bossing.
<laughs> Gusto siya ang hahawak ka.
Naglalandi naman.
Ah. Gusto po ni Teo siya na yung hahawak ng kutsara. Sarap, mahal. Wow, may gina po talagang kakain ng aming mahal.
Oop, nalagay na sa ilong.
Nalagyan ng ilong. <laughs> Hinimayan mo yan, bossing, ng isda.
Mm.
Yan po yung nahuling midyad ng lolo.
Babawi na yun ang kain.
Magbabawi na po ng lakas iyan. At yan po yung
Eh, bagay panakarda mamaya. Oh, hawa.
nasayaw pa. <laughs>
Mm.
Kain po tayo.
Mainit. Mainit tayo, ha?
Hmm.
Mainit.
Sarap na may tiga.
So, kumipiga talaga. Inay.
Kain po tayo. Sarap ng midyad.
Oh! Ano kain ay?
<laughs> Nakain ulit si Teo.
Kain ko.
Sarap. Sariwang sariwa, bagong huli.
Buti po't nakibit na pala ang media dyan.
Mm-mm. Kumakain na rin po sila.
Mainit. Mainit.
Meron pa po kaming ininit na kaldereta. Yan po, tira pa na yung kasamahan pa po yan nung ano ni nanay.
Kain po.
Ano, nakain uli si Teo. Higupin ninyo yung sinigang si Teo. Hihigop. Wow! Maging kakain.
Ay, sus.